Year 2024, ito siguro yung pinakamalupit sa akin na taon. Maraming mga nangyari, maraming mga pinagdaanan sa buhay. Maraming hindi ko inakalang mangyari. Pero heto pa rin ako. Lumalaban pa rin kahit ano pa man ang mga pinagdaanan ko. Dahil alam ko hindi dito magtatapos ang aking buhay dahil lang sa mga pinagdaanan ko na hindi maganda. Ginagawa ko itong lessons para sa susunod na taon ay maging maingat na ako sa mga desisyon ko sa buhay. Naging leksyon ito para sa akin para lalong tumatag sa kahit anong pagsubok man ang dumating sa buhay ko. Maraming salamat, 2024. Sobrang saya ko pa rin kahit marami akong pinagdaanan ngayon, pero alam kong napakabait mo sa akin. Hindi mo ako pinabayaan at lahat ng mga problema ko ay nalampasan ko. Kaya sobrang thankful pa rin ako. Dahil kahit anuman ang mga pinagdaanan ko sa buhay, nakaya ko pa rin. Maraming salamat. At syempre, i-welcome ko ng buong puso ang year 2025 dahil ito na naman ang simula ng panibagong pagsubok para sa akin.